Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms ang balitang nagkaayos na umano ang mag-inang sina Sarah Heronimo at Divine Heronimo. Marami ang naghinala na baka tuluyan ng nagkaayos sina Popstar Royalty Sarah Heronimo at Mommy Divine Heronimo matapos ang ilang taong alitan dahil sa pakikipagrelasyon at pagpapakasal ni Sarah Heronimo kay Mateo Gidicelli sa kabila ng mahigpit na pagtutol ng kanyang ina. Subalit, tila nagkaayos na rin sa wakas ang mag dahil sa kamakailang panayam kay Sarah Heronimo sa pagtanggap niya sa parangal na Global Force Awards ay binati niya ang kanyang ina na si Mommy Divine. Inihayag ni Sarah Heronimo ang kanyang pasasalamat at pagmamahal kay Mommy Divine bilang kanyang hero. Pinasalamatan rin niya ito sa lahat ng mga sakripisyong ginawa nito para sa kanya at sa kanilang pamilya. Bilang married woman, naiintindihan na rin umano niya ang mga pinagdadaanan ng karamihan ng married woman dahil alam na umano niya na talagang hindi madali ang pagkakaroon ng asawa. Nauna na na pag-usapan sa isang episode ng Marites University ang pagkakabati umano ni Sarah Heronimo at inanitong si Mommy Divine. Marami naman ang nasiyahan sa balitang ito dahil ilang taon na ring hindi maayos ang relasyon nilang mag-iina at sa katunayan ay hindi na pinapayagan ni Mommy Divine na magpunta si Sarah Geronimo at Mateo Gidicelli maski sa village na tinitirhan ng mga ito. Maging ang mga liham ni Sarah Geronimo ay hindi rin sinasagot ng kanyang ina at paligi lamang nilang dinidedma ang mga pagbati ng singer sa mga importanteng mga okasyon. Tila napatunayan rin naman ni Sarah Heronimo na hindi siya nagkamali sa pagpili ng lalaki dahil hanggang ngayon ay going strong rin ang relasyon nila sa kabila ng hindi nila pagkakaroon ng anak. Samantala, marami naman ang nasisiyahan sa mga balitang nagkaayos na si Sarah Heronimo at ina niyang si Mommy Divine. Subalit, hindi rin naman maiiwasan na may kakalat na balitang may mga kondisyon umano si Mommy Divine sa pagkikipagkasundo nito kay Sarah Heronimo. Hindi naman isiniwalat ng mga sources kung ano-ano ang kondisyones ng mga magulang ni Sarah Heronimo subalit marami ang naghinala na may kaugnayan naman ito sa pera na noon pa man ay issue na sa pagitan nila. Ano ang senyo sa balitang ito? Uh -huh.